Ayan, ang lakas po ng ulan dito sa amin. Ayan, thanks na lang, thanks God talaga dahil nga po uh, hindi naman po kami inaabot ng baha. No, kumbaga sa mga ibang lugar po kasi is ayan, pinapasok sila ng baha sa kanilang bahay, no. Sa amin naman hindi naman. Dito lang ba, sa mga kalsada, ayan, sa mga dadaanan is ayan, baha talaga, no, lalo na sa ibang parte. Pero dito sa amin, malakas lang talaga ang ulan. Sobrang lakas dahil nga magdamag to. Ayan, um, malakas man ang ulan, may bagyo man, hindi pwedeng umabsent yung aking asawa dahil nga po single post po siya. Ayan, so uh, gagawan po talaga <laughs> ng paraan para makapasok po siya. Ayan, mapapansin nyo, uh, walang tila ang ulan, no, magdamag, no. Kaya ito, nag-aayos na siya, nagpe-prepare na siya para siya ay makapasok na sa kanyang uh, trabaho. Ayan. At sa Maynila pa po ang kanyang trabaho, no. Medyo malayo-layo dahil nga po dito po kami sa Caloocan banda, no. At nasabi nga niya na nakaraan nga is maraming uh, mga kasamahan niya na rider ang tumirik ang kanilang mga uh, motor dahil nga po uh, malakas na ang, mataas na yung baha sa kanilang mga dinadaanan. So mostly yung iba umiikot na lang para uh, makauwi sa kanilang bahay. So ngayon, <laughs> ganun din yung gagawin niya rin, no? Uh, dahil nga may mga part ng kanyang dinaanan na hindi na nila madaanan dahil nga masyado nang mataas yung baha at malalim. So nakakatakot po, no? So yun yung mga dahilan ng mga pagka-aksidente, di ba? So wag naman. Kaya yan, lagi po tayong mag-iingat. Especially kasi pagka nabaraduhan na ang drainage, ayan, umaapaw na yung tubig. So bilang pagtulong po sana, no, iwasan po nating magtapon kung saan-saan ang ating mga simple o maliliit na basura. Ayan, ibulsa natin as long as pwede. Or pag umaalis tayo, magdala tayo ng plastic, doon natin ilagay at ilagay sa bag. Tapos pagdating, di saka itatapon sa tamang basurahan. So, ganun po kasi yung way na ginagawa ko, no? Especially sa mga bata, syempre bata pa lang sila, tuturuan na natin sila ng tama. Para yun yung mai-apply nila paglaki nila, no? Kung mapapansin nyo, ayan, sobrang lakas ng ulan. <laughs> Ayan, diba, walang tigil. So, paano pa kaya kung umabot to ng isang linggo? Di kawawa naman tayo, no? Ayan, hindi alam ng asawa ko na binibidyohan ko siya. <laughs> Dahil pasimple lang ako, ayun. So, ayan, prepared na prepared na siya sa kanyang pagpasok at siya na rin yung uh, nagtapon ng basurahan dahil hindi nga po kami makalabas. Ayan, at may mga tapunan naman kasi doon sa dinadaanan niya. So, ayun. Uh, syempre sa tamang uh, Tatapon, hindi basta-basta. At kung pwede naman at maaari, no, yung mga basura po natin, ihiwalay natin yung nabubulok at di nabubulok. Kawawang kawawa sila kasi lalo pa uh, hindi sila nagmamask, no? Uh, dinadakot na lang nila kusa, ayan. And mostly nga uh, nakakatakot kasi di naman nila alam na pag yung mga dinadakot nila, minsan may mga basag o bubog, no? At kawawa naman, no? Maaari silang masugatan. So, ayan, uh, konting ingat at pagtulong sa ating pamayanan
Ingat sa pag-isip. Mahal ko.
para mas lalong ma- magiging masinop yung ating lugar, no? So, ayan, mag-ingat ka asawa ko dahil ayan, uh, malakas man ang ulan pero pasok pa rin siya. Ayan. Ng iyong pamilya, mahal na mahal namin ang aming padre de pamilya dahil ayan, siya po yung nagtataguyod sa amin. Kung di siya papasok, wala kami makakain, di ba? So, sa ating mga magulang o nanay o asawa, bilang misis, ayan. So, lagi po tayo maglalaan, magtatabi ng pera, no? Wag lang gastos ng gastos kada tanggap ng sahod ni mister. Ayan, mag-isip din po tayo ng mga bagay na dapat nating uh, maitulong sa kanila na hindi lang uh, pag-aalaga sa mga bata, no? Or aawayan natin sila pagdating dahil ganito, kesyo ganyan, blah blah blah, diba? So, konting tips lang naman yon or advice, ayan, para naman lalong tumagal ang ating relasyon or ang ating relationship goal, no? <laughs> So, ayan, uh, madalas kong uh, pinagmamasdan yung mga collection ko. Ayan, collection pala tong baha, joke. <laughs> So, ayan, uh, kung mapapansin nyo, malakas po talaga yung ulan. Pero dahil nga, ayan, masinop ang North Caloocan, ayan, walang, uh, dire-diretso lang yung tubig sa drainage namin. Dahil nga, ayan, hindi basta-basta nagtatapon ng uh, hindi tama sa drainage. Okay, guys. So, ganun pa man, mag-iingat palagi, Mimers, at lagi tayo magdasal, nagabayan tayo ng ating mahal na Panginoon. Ayan, mahalin ang pamilya, kagaya ng pagmamahal natin sa ating sarili. Ayan. So, ayun lang. Bye-bye everyone. At lagi tayong kumapit kay Panginoong Hesukristo para sa ating relationship, diba? So, ayun lang. Bye-bye and God bless!